Hi everyone! Welcome po sa panibago na naman nating vlog. Start na po ulit tayo ng mag-vlog. So, kung mapapansin niyo po, ako po ay nakaligo na kasi tapos na po tayo maglaba. Kaso lang, yan, di yan po nakasampay ang ating mga nilabhan. Meron pa dito, yan, medyo madilim. Yun. Yan, meron pa dyan. Ah, sunod-sunod kasi ang ulan, kaya hindi tayo makatayo ng damit. Dito na lang muna natin isinampay sa may kanlong. And after ko nga maglaba ay diretso ligo na tayo kasi may pupuntahan kami. Dadalaw kami ng, kami mag-iinay dadalaw ulit sa aking asawa. So, i-update ko lang kayo sa mga halaman na meron tayo dito. Yung mga halaman natin na dati pa. Kasi nga nung mga nakaraang uh, buwan, hindi talaga ako nagga-garden. Hindi ako naghahalaman. Ang tangi ko lang nagagawa sa kanila ay diligan. Diligan pag nakikita ko sila na uh, medyo tuyo na. Yan. And pagpasensyahan nyo na din, makalat yung ating garden. Makalat. Hindi ako... Basta pagpasensyahan nyo na. Siguro naman ay na-explain ko na sa inyo yung nangyari sa amin. Kaya talaga nagwalan ako ng gana na mag-garden. Uh, Kaya hindi din po tayo nakakapag-upload ng video. Ano po? So, i-update ko lang kayo. So, umpisahan natin dito sa portion na to, dito sa ating may terrace. Dito, kung mapapansin nyo dati yan, nakaano lang yung sapatos ng aking anak. Doon, madami doong halaman na aglo ang nakalagay natin. Since nagkaroon nga ng madaming tao dito sa aming bahay, ay tinanggal nila yung mga halaman doon para medyo magluwag dito sa pinaka-entrance. Pero yan, kita nyo, andito pa din yung ating variegated na Burle Marx. Yan. Lush na lush pa din ito. Hindi ko din to natatanggalan ng mga uh, pure na green. Yan. Pero so far naman, kahit hindi ko siya natatanggalan, ay talagang ang gaganda pa rin ng variegation na uh, ibinibigay niya sa atin. Napuproduce yan oh, sa ilalim. Ang ganda. Ang ganda ng kanyang mga variegation. Nag full moon, then ito, more than half moon pa. Basta ang ganda pa rin niya. Ang ganda pa rin itong ating variegated Burle Marx. And then, itong ating pro, ano ba to? Medyo nakalimutan ko na din. Aglonema to na silver frost yun. Yan. Ito ay napababa dito sa area natin dito. Napababa siya. Eh, sobrang init dyan. Kung tandaan nyo, sobrang init dyan. Pag ano, ngayon lang ay medyo kulimlim kaya uh, hindi natin pansin. So, ito, nasunog talaga to. Pero kahit naman siya ay nasunog, yan, ang ganda pa din ng ating silver frost. Yan, ito lang. Tanggalin na natin. Wala talaga akong nagagawa guys dito. Yan, oh, ang guyam. Ang daming guyam. Ito ang problema ko dito. Lagi siyang pinamamahayan ng guyam. Although, yan, kung makikita nyo, talaga namang super lalaki na ng kanilang mga dahon. Yan, oh, sunog.
Ito pa din, sunog. Yan. And yon, ito pa din yung mga ating trailing plant na nandiyan. Naglaguan na sila guys. Yan oh. Ang lago na ng ating, medyo nagkakaano ako sa pangalan ng mga halaman kasi hindi ko na nga sila masyadong uh, naaayos. Yan, nagkakakumakalugkog. Itong ating <laughs> philodendron to eh. Brazil, yun. Ito yung nasa pole and then ito yung nasa hanging pot natin, yan. So far, okay naman sila. Naglaguan na din, yan. Dito sa nasa baba, naglaguan na din. Lumaki na din ang dahon nitong ating Paraiso Verde, yan. Super lago nito guys, yan oh. Mapansin nyo. Yan. Ito lang dito, kasi pag malakas ang ulan, bumabaha din dyan. Hindi ko pa nawawalisan, yan. Paraiso Verde, ang ating Subastatum, ang ating uh, Silver Sword, yan. Gaganda na din nila dyan. Kailangan ko lang yan na madagdagan ng lupa kasi medyo luag na ang ating potting mix dyan. And then, kung kita nyo itong ating to, yan. Itong area natin na yan, dati aglo ang mga nakalagay dyan. Kaso hindi na natin uh, na-maintain yung ating mga aglo. May mga namatay. Alam nyo naman na ang ating mga aglo ay sensitive. So, ang iba ay ibinaba ko dito. Yan. Kasi dito medyo naaarawan and nauulanan. Kaya mas gusto nila dito sa area na to. Yan oh. Ating Pink Valentine. Ang dami na nilang naging baby. Dati ay isang stem lang yan. So yan, naglaguan na rin. Lumaki na din ang mga dahon nito. Dati to talaga mga dalawa, tatlong dahon lang. Ito yung ating cherry red. Yan. Yung iba kasi talagang aglo sensitive eh. Lalo yung mga imported. Pero ito naman yan. Ito pa. Yan. Ito pink laksap natin. Isa sa mabait na aglo na alagaan. Itong ating propagation ng suksum. Yung ating mother plant nandun sa may terrace. Mamaya i-insert ko dito yung video. Yan, insert ko dyan. Yung mother plant. Ito baby na lang yan yan eh. And then, ito pa, yan. Kung kayo lagi nanonood sa aking mga vlog, na i-picture ko na din yan, kung paano natin yan ginawa. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na nasimulan ng aking asawa. Yan. Pin, inakyat na siya ng mga baging-baging damo. Yan. Kawayang maliit, balak namin harangan dito para hindi masyadong kita yung portion na yon. Yan, kasi yun ay tambakan na namin nung kung ano-ano. Yan, haharangan sana namin dyan. Tanyo, may papaya na dito na tumubo. Napabayaan ko na, hindi ko na din siya natanggal. Dwarf, tanda ko dwarf ito na papaya. Kasi yun ang kinain namin. And then, look, yan. Etong ating Mga rubber plant. Ayan. Gumanda na sila dito. Dati ito yung nasa may terrace, yung kada kanto ng ating terrace or yung pinakahamba. Dun sila nakalagay. Ito ay isa. Itong ating ruby. Itong ating lemon. Ito talaga maganda ang naging improvement yan. Umuulan na guys. Itong lemon natin, ang ganda niya dyan, oh, look. Lumago to, samantalang to yung nandoon talagang naglegi na siya. Yan, lumago siya yan, oh. Look. And then, ito naman yung ating Black Prince. Yan, oh, ang lalaki na din ng dahon yan. Yan, ang laki na din, ang lago na din. And then, ito yung ating white tineke. Naglegi na siya. Pero sa isang araw may gagawin tayo dyan para magkaroon siya ng suhi dyan. Yan, bumagsak na itong ating ngang to. And look, itong ating mga manjula. Kasi sobrang naiinitan dito. Yan. Yan ang itsura. Yan ang ating mga sunod na aayusin. Pagagandahin natin ulit ang ating garden. Yan. And ito, kung mapapansin nyo, yan, nagsukal na talaga as in. Tanyo ang ating aglo. Aglo na peacock. Ang lago na niya. Ang dami na niyang naging baby. Ang dami nating aglo. Nasaan pa ba yung iba nating aglo? Parang, ito pala yung ating ibang aglo. Yan guys. Yan oh, nasa ila-ilalim. <laughs> Yan, ang lago na din natin yan. Aayusin natin yan. Ito pa. Yan, ang dami niyan. Nasa ilalim. Ang dami. Ang dami dito oh. Kasi nung ayusin nga yung terrace natin, pinaluwag kasi siya kasi nga magkakadami ng tao dito sa bahay. Yung mga uh, kamag-anak ko or kamag-anak ng aking asawa, pinaglalagay na lang dito sa palikod na to yung ibang mga halaman para lang magluwag dun sa terrace. So yan, umaambon na at saka medyo hapon na. Yan guys, bigyan ko lang kayo ng iba pang update. Ito pa din yung iba nating mga halaman. Yan, andyan pa din. Meron tayong iba na talagang pumangit. Pero so far, kung i-rate ko yung ating mga halaman, is uh, nasa eighty-five percent naman ay gumanda. Hindi na nga lang sila masyadong makita kasi nga dadamuhan. Ang daming damo. Magdadamo tayo pag na isang araw. Yan. So, mga eighty-five percent naman ng ating mga halaman ay naglaguan. Yan. Ito pa, dito pa. Dito sa bungad. Yan. Umuulan na guys, kaya medyo bibilisan na natin. Yan pa, yan. Yan, yung ating ibang mga aglo, nandyan. Yan, ang lakas na ng ulan.
So yun muna guys ang laman ng ating video sa ngayon. Kasi kung kita nyo naman, umulan na ng malakas. Sobrang lakas na ulit. Sumingit lang talaga tayo ng pag-vlog. So, uh, kung mapapansin nyo, halos nagandahan naman nga yung ating halaman, mga lumago kasi lately sunod-sunod ang pag-ulan dito sa amin. And uh, sa mga susunod na araw ay pagagandahin po natin, natin ulit ang ating garden. I-share ko lagi sa inyo kung paano natin ibabalik sa dati yung itsura ng ating garden. Ayan, ang lakas na ng ulan. So hanggang dito na lang. See you guys sa next kong vlog. Bye! Ingat po kayong lahat. May bagyo po tayo ngayon. Dalawang magkasunod na bagyo. Bye po!